Hmm. Okay, so na naghatag nag um, mga ayuda para sa ilang mga clothing materials uban pa nga magamit no sa mismo sa kwan Karancho Balingasag, bayanihan na lang aron nga mahatod ngadto sa mga na apektuhan o biktima sa sunog, no. O tuminomduman uh, niagi nga mga adlaw sunog in taon may pagkaugdaw ang upat ka mga panimalay din dapit sa may San Isidro, Balingasag, Misamis Oriental. Aron na bayanihan na lamang, ah, isip kauban sakop sa Karancho nagbayanihan in taon, uh, kutob sa ginagmay nga madala sa mga kapwa Karancho ngadto sa biktima, no. Mao nga mapasalamaton kayo in taon ang mga ang mga sakop sa Karancho nga biktima sa mga grupo tungod kay uh, ingani gid ang uh, kaning uh, ga mm. Okay, so karon ang kini nga mga biktima sa sunog, uh, mga Karancho, uh, magkalingaw-kalingaw pud sila sila og uh, pundar hinay-hinay sa ilahang uh, nahimutangan kay para sad nga uh, makasugod-sugod na pud in taon kaluoy kay kay wa gyud in taon napud, napunit bisan gamay na lamang sa ilahang uh, mga kabtangan. So mo ni nga ilang sitwasyon karon dani, luoy taon kayo may pagkaugdaw, uh, scrap na lang ang nahitabo sa ilahang taon nga uh, mga motor, no. So mo ni nga di na kay tanto magamit og gihawan-hawanan na aron makasugod na pud taon sila sa pagbagindahay sa ilang uh, sugod na pod nga ka, Pasko ra ba mo nang uh, ay gani kay ang mga kapwa Karancho pod ug doon na pay uban pod sa gihapon nagbayanihan, nag uh, hinay-hinay og pag uh, pundo o likom sa para matunol dinhi mismo sa uh, nabiktima sa sunog.
Hindi, sige, sige, basta kay importante nga ma Namo kay charger na. Madi mayo, magkontak na.
So nanay radyo nga magamit kana.
Ana na, makontak na.
Ah, okay. So makontak na. Uh, dali man gud kay uh, uh, luoy taon kay kay kini usa sa aktibo nga mo responde sa mga naay mga kalamidad apan in taon siya ni gyud in taon ang naaktuhan.
Ano nga magtawagan gyud ug unsay
Siya na gyud ang naaktuhan nga na mao gyud biktima. So pasalamat gyapon sa Ginoo nga walay na casualty, walay mga nadisgrasya sa ilahang kinabuhi. Ang uh, mga kabtangan na lang ang na may pagkaugdaw. So mo ni karon ang sitwasyon dinhi sa Zone three, San Isidro, Balingasag, Misamis Oriental. Then uh, maayo gid tawo nga pagkaugdaw sa upat ka mga panimalay uh, dinhi dapita at.